Eto na, as expected, natural, malaking sampal, malaking dagok po ito kay Digong. At syempre, naandyan ang kanyang mga alipores para magsalita on his behalf. Dahil yan ang trabaho na itong mga to eh. Na itong mga nasa paligid ni Digong. Sila yung totoong himod puwet. <laughs> Sila yung totoong nagpakababa, nagpaka-sleazy dahil gusto nilang or nagpagamit sila dahil sa kanilang mga personal na interest din. Gusto rin pumasok na itong si Panelo, syempre, sa politika. Kaya lang kasi hindi talaga siya makapenetrate. <laughs> Eh kung sina Marcoleta nga, hirap na hirap, siya pa kaya na ang tingin ng mga kababayan natin ay yung tipong tagasunod lang, di ba? I mean, utusan. Ito ang gawin mo. Dahil siguro nga ang mga katulad ni Panelo ay hindi kayang makipagsabayan sa kanyang propesyon, hindi kayang maabot ang kanyang mga intent, yung kanyang mga dream kung hindi magpapagamit sa mga politiko at hindi makikisakay nga sa pangalan ng mga Duterte. Ito ngayon yung kanyang pagmamarunong. Ito ngayon yung kanyang pagmamagaling na naman. Nagngangakak si Panelo as usual. Alam natin kung bakit. <laughs> Trabaho kasi niya yan. Napakahirap po ng trabaho niya, Mr. Panelo. Napakahirap. At the same time, napakababang uri. The pardon granted Mabilog on his administrative case obviously daw is a reward for attacking. Ito daw ay reward ni PBBM para daw doon sa ginagawang paninira, pag-atake, pag-criticize ni former Iloilo City Mayor Jed Mabilog kay Digong. Yan daw ay isang malaking reward. The integrity and reputation of former President Duterte, who is a critic of the administration. Yan daw ang pinaka-reward for attacking ex-President Duterte. Mantakin mo, napunta ka dito sa ganitong klaseng idea, isang lawyer, talaga ba? Yan ang tingin nyo sa ating mga kababayan? Yan ang tingin nyo sa bansa natin? Na akala nyo talaga lahat ay mga katulad nyo? Hindi. Kayo lang po ang ganyan kababa ng uri.
<laughs> For attacking Duterte daw, kaya eto ang naging reward. Aba, malaking insulto to. O sige, kung ganyan ang stand nyo, Mr. Panelo, magantay lang kayo. Siguradong may kalalagyan din kayo sa mga paratang na ganyan. Hmm? Talaga ba? Ganyan kababa ang tingin niyo sa mga leaders ng ating bansa at gano'n naman kataas? Solely sa isang Duterte? Nababaliw po ba kayo? Talaga po ba na ang tingin niyo sa mga Duterte ay ganong kataas? No wonder. Lalo niyong tinataas, eto ngayon at pabagsak ng pabagsak ang mga Duterte. Kayo rin, sa tingin ko, ang magpapahamak sa mga Duterte. Yan. Kayo po, Mr. Panelo, ano naman pong reward ang nakukuha niyo sa paghimod puwit niyo sa mga Duterte? Yan ba ay worth it? Yan ba ay something na pwede niyong ipagmalaki? Pwede niyong ipagmalaki halimbawa sa mga kaapu-apuhan mo, sa mga susunod na henerasyon mo. Yan ba ay pwedeng or positibo ba yan? Yan ba ay inspiring? Ang tanong ko uli, sa inyo po, ano pong reward ang binibigay sa inyo ni Digong? Kasi ang totoo dito, ang masaklap dito, yung mga gawain niyo po, yung mga kabulastugan at kawalanghiyaan niyo po, yan po madalas ang binabato niyo. Yung kaalaman niyo, na kuno ay si ganire ang ganon, na sila ang ganito, sila ang masama, yan at yan kayo mismo, kaya alam na alam niyo. Good luck.